Ay, ang parcel ko padala. Ang parcel ko sa mga padala. Yung hindi na papot mo sa mga padala. Ano ka na?
Way ko to nakabalo to kon padal-an.
Ay, ano, minutes mo nga?
Birthday?
Ay, birthday. Yung birthday mo?
Oo.
Di ba? Birthday na yan, ano? Happy birthday!
Ibot lang kami nini. Walo.
Ano ba yan? Ano mo sa birthday?
Salamat ni. Bal ay mga padal-an mo ko sa ano kay kadamo na gid sa kwarta nga padala mo sa akon.
No, sa paano na, no? Sa ara, sa layo, no?
Oo. Salamat gid.
Sa mo
Salamat gid sa inyo nga tanan. Sa nara kamo sa layo, pero nadumduman niyo ko nga padal-an niyo ko sa gift nga amo ni. Karon, padal-an mo pa ko kwarta nga ibayad sa ospital. Sabi ko, di na ko gani mag-birthday. Kay tungod nga kadamo na gid sa kwarta yan lang padala sa akon, ubos ang mga bulong. Salamat.
Happy birthday!
Hindi mabayaran kwarta ni ang kalipay ko ni nga nabaton ko ang akon gift nga halin sa imo. Labi na gid sa kalayo-layo nga lugar nimo na nadumduman mo ko nga ipadal-an sang ano, gift nga sorpresa nga tawag ni. So, hindi ko ni malipatan ni ang imo gipadala sa akon subong na lang hasta mintras. Forever ko ni ginadumdom. Labi na gid.
Sa kay Love Love kag sa imo partner dira sa Amerika.
Dear Mama Inrin, salamat gid sa inyo pagpangimakas sa likod sang kapigaduhon sa pangabuhi sa kami gagmay pa. Bilang ginikanan namon, wala gid kamo nagkulang sa pagpadako sa amon tanan. Labi ka na gid, Ma, dako gid ang ambag mo kag papel sa pamilya. Iloy ka man sang tigre sa pagdisiplina sa akon sang una. Iloy ka gihapon sa kaluoy ko. Hindi mo gid kami matiis sa oras nga kinahanglanon ka namon. Sa oras nga paghinaan kami ng loob. Sa oras kami nagamasakit. Bagong panganak, ara ka nga mag-alalay sa amon. Handa magserbisyo kag sakripisyo tungod rescue na hindi mabayaran sang kwarta. I'm so blessed and thankful naging iloy ta ka, Ma. For many years of struggle, you did use soaring our dreams high. You did your best each part to the fullest. I can still remember, aga ka pa malumpat sa balay just to make sure nga makakaon kami, makapakagit, pangita kwarta para makaprovide sa amon. Lamisa, nabatyagan ko gid ang imo kalisod nga hindi ka pwede magkasakit or magluya, kadamo kabataan gaasa. Ang serbisyo gin-offer mo sa amon is sobra-sobra. That's why I'm forever thankful gid nga despite of the challenges nga gaabot sa akon, nakalampuwas lang ko gihapon. Tungod nga iloy ako, nang train ka nagpakabakod gid sa akon. Na-appreciate ko gid ang tanan mo nga tudlo bisan pasakit kag matuod man. Mothers are made for purpose and God will help you do it make happen because that is your purpose. Salamat gid, Ma, sa kabuhi, sa pagpahid sang luha, sa laygay nga hindi mabangbang. Sa pagpabangon sa akon sang ako nalupog kag nadusmo sa pagpabatyag sa imo presensya. Ako nagapati nga may forever gid man. Pangako gid ko sa imo, samtang ako buhi, hindi ta ka pagtalikdan. Pareho sa imo ginhimo sa amon tanan. Gabay pa nga ikaw bugayan sang Dios sa maayong lawas, puno sang kalipay, ang gamay nga nabilin nga kabuhi, Ma. Thank you so much for everything. Lubos na pinalanggaon, Nene Fatima.
Ne, salamat gid, Ne. Nga gi-surprise ko nimo kag nabatyagan man nimo ang akon nga pagsakripisyo sa inyo. Amo gid na nagtuman ako sa akon obligasyon bilang isa ka iloy. Gintuman ko ang akon obligasyon kay di ko gusto nga Pigado na ko nga daan, dason kamo nga mga bata ko magpigado man. Makapaeskwela gid ko sa akon mga bata kay paano makakita trabaho ang akon bata kung nga sa maayo nga trabaho kung wala mga alam. Amo lang na, salamat gid.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy